May, may, may malaki-laki na ma... Dapat pala ito nililitang kayo sa malaki pa ka.
Sa mga kaTechRam po natin, magandang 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 gabi po sa inyo. Yung iba akala nila ano to, uh, yung kisame na natanggal.
Ah.
Ano to kaTechRam, uh,
Pagkain sa bahay?
para hindi po masyadong mainit.
Hmm.
Nagkatanggal-tanggal lang po siya nung nakaraang bagyo. Pero maganda po yung pagkakagawa niyan. Ano lang ito po,
Kakabit na lang ulit.
kakabit lang po ulit. Sa sobrang lakas po ng hangin na ano po talaga. Nasaan yung bisita natin, Ate Janet?
Kanina nandiyan eh. Mamaya maya, darating na naman yun.
Ah,
Pasampot-sampot kasi. Kaibigan daw siya ni Teklito.
Teklito.
Oo.
Ayan, papakilala ko po sa inyo, kaTechRam, yung bisita po natin.
Ayun ah.
Hmm. Sir!
Magandang hapon po. Ah, magandang gabi na po pala.
Ah, napanood ko na to.
Oo.
Sikat ito. Napanood ko na to.
Ate, ay, kayo pala, idol. Ay, idol, TechRam.
Sir, kumusta po?
Ay, okay po.
Kayo po si...
Salamat po. Kayo, kayo, kayo po talaga na ho yan.
Tuloy po kayo dito. Mababasa ko kayo ng ulan.
Diyos ko, napakasarap po pala ng pakiramdam po na nahawa ko po yung kamay nyo, idol. Alam nyo, lagi ko, lagi akong, lagi ako nanonood sa mga video mo, sa vlog mo.
Mm.
Lagi akong, kaya one hundred percent, lagi ako talaga ano sa iyo, hindi ako makakatulog pag hindi kita mapapanood talaga.
Thank you po. Mm.
Kaya ganun kita ka-idol, nung, kang, nung K J pa, ayan oh, meron akong, oh, tingnan mo, oh. Oh, di ba? Kaya meron ako talagang prueba eh.
Ah, opo.
Ayan oh.
Thank you po. Ang Batang Pinagpala Fans Group.
Oh, ganito ko, ganito ko kayo talaga ka-idol.
Grupo niyo po yan, grupo niyo.
Oh.
Uh, thank you, sir. Taga saan ho kayo, sir?
Ah, Zambales po, Zambales.
Hmm, lagi daw ho kayo nabisita dito kaso...
Oh. Oh, may, eh, yan si Teklito, nakita ko na sa person. Ma, napakagandang, napaka ano ho niya.
Hmm.
Ah, pogi, hindi yata. Ah, mabait naman ho si Teklito. Yung, ayan si Tek Janet.
Ah.
Ayan, kumusta po?
Hello.
Ayan.
Hmm.
Oo.
Sir, thank you po. Ba't na naulan no na bisita ho kayo? Bagyo pa ho ngayon. May bagyo pa.
Ah, oo nga ho. Eh, sinadya kong mamasyal. Baka ho, andyan kayo. Kasi, lagi ko kasi kayong hinahanap.
Ah, bakit sir? May...
Eh, makita ko ng person. Eh, kasi, alam mo, matagal na akong gustong-gustong makita ka.
Hmm.
Kaya, ay napakasaya ng ano, pakiramdam ko na nakita kita ng personal.
Hmm, thank you sir.
Mm.
Ano pong, ano po, baka gusto niyong kumain sir?
Eh, oh. Busog ho ako. Oh.
Kape po sir.
Tubig na lang ho.
Ha?
Kahit na tubig na ho ako sa kaka, ano eh, kakalakad.
Te Janet, merong ba tayong ano dyan?
Ah. Masakit nga ho ang ngipin ko eh. Sumakit ang ngipin ko eh.
Hmm.
Oo. Grabe ng ngipin.
Gusto niyo sir, ano, pa-check natin, pa-check up ko po kayo.
Oh. Hindi na, nakakaya naman, idol.
Hmm.
Pero gano'n pa man, masaya-masaya ako, idol, na nakita kita in person. Ah,
Hmm. Baka po, baka may sadya ho kayo sir.
masakit pa rin talaga ang ngipin ko. Oh, wala po. Marami po akong pera. Hindi ko kayo, hindi ko po kailangan ng pera, idol.
<laughs> Ay, biro lang ho. Baka ho kasi, baka may sadya po kayo eh.
Ah. Ah. Gusto mo, idol, kayo pa ibigyan ko para makatulong ako sa mga tinutulungan mo.
Ah, thank you.
Mayaman ako.
Thank you sir.
Marami akong pera sa bangko, idol. Kaya huwag kang mag-alala sa akin, ha?
Mm. Thank you sir. Salamat po sa ano.
Napaka, napaka, talaga napakabait doon yung asawa ni, ano, ni Teklito.
Mm.
Oo. Sana ganyan din mapangasawa ko.
Ah, wala po. Wala pa kayong asawa sir?
Ay, binata po. Oh, binata pa ako.
Hmm, ba't di ho kayo, ilan taon na ho ba kayo?
Oh, forty, forty-eight.
Mag forty-eight sir.
Ay, twenty-eight.
Magpipip.
twenty-eight, twenty-eight po, idol.
Ah, ka, pero parang mukha ho kayong ano ah.
Ah. Mukhang, ano ho ba?
Parang, parang mukha, mukha, mukha ho kayong thirty.
Ah. Pwede na rin.
Hmm. Oh, okay na sir.
Ah. Salamat po.
Eh, sir, nasabi niyo marami kayong pera.
Ayan.
Pwede ko pong malaman ano pong negosyo niyo, sir?
Oo. Ay, idol, nakita kita rin talaga, idol. Talagang tuwang-tuwa ako, idol. Nakita kita ng person. Kaya, salamat, salamat, idol.
<laughs>
Idol na idol kita talaga, idol. Ilang taon na kita pinapanood.
Mm.
Pero napaka, napaka, ano ko, nakita kita ng person talaga, idol.
Mm. Thank you, sir. Ah.
Oo. Oh. Pwede ko bang payakap naman, idol?
Ay, sir. Siyempre naman, sir.
Baka, Paano yun? Ay, idol! Hmm. Hmm. Ayan. Nayakap ko na yung idol. Yan, mga nanonood. Napakasaya po ng pakiramdam na nayakap po yung idol.
Anong pakiramdam, sir?
Talaga. Siyempre, masaya.
Hmm.
Hmm.
Sir, parang parang pumapayat po kayo, sir.
Ay, oo. Kasi,
Parang payat niyo ho pala, sir.
gaya, ano, hindi ako kasi masyadong kumakain ng kanin.
Hmm.
Hmm. Kaya medyo kasi may ano eh, ah, alam mo ba yung mas maganda yung payat para mas mabilis, para bang ano, mm, mabilis kumilos.
Hmm.
Parang ano.
Baka meron ho kayong sadya dito, kaya po kayo lagi. Sabi po ni Ate Janet, lagi daw po kayo dito.
Gusto niyo po ba?
Nabisita.
Ah, idol, kasi medyo marami na kasi akong ano, marami na kasi akong pera kaya hindi na hindi ko na kailangan magtrabaho. Ah, gusto ko sana, kung gusto mo, ah, naisip ko, pwede bang dini na lang, dini, dini ako sa Promised Land mag-stay para kung okay lang sa'yo, idol.
Hmm. Ah, wait lang, sir. Kasi baka hindi kita mapakain, sir, eh.
Hindi. Walang problema sa papakain mo sa akin. Ako bibili sa pagkain ko. Mm.
Um,
Sabi ko nga marami kong pera.
ah, okay, sir.
Oo.
Um, sige, sir. Pero hindi ho agad-agad, sir.
Mm.
Kailangan muna kitang makilala, sir.
Maganda. Oh, okay kaya yun, yung, yung ano natin, yung opening natin pagkita. Ha? Ha?
<laughs> Hindi, tanong ka lang, ba't ka nakaganyan?
Parang okay lang? Okay lang ba? Aray ko, masakit ang ngipin ko. Bakit ganun? Yung, yung pag yung pag-update mo, yung pag-update, ah, pag-update mo, pagdating mo dito, wrong timing ka, napakasakit ng ngipin ko.
<laughs> Wrong timing.
Ang, ang, ang hirap pala ng ganun. Magkukomedyante ka, yung ngipin mo, pero ang sakit-sakit.
<laughs> Pero masakit ang ngipin, ano?
Ay, grabe.
Ah, ganun na, ganun mo na lang sila gustong mapatawa, ano?
Grabe. Oh. Oh, siyempre, kaya ginagawa lahat ni Teklito para po sa inyo.
Mm, ah, kasi lahat malungkot na yung kwento natin, ano?
Ayan. Ay, hindi ba? <clears throat> Siyempre.
Okay lang yan, mahalaga naman.
Ah, pero yung ngipin.
Ang mahalaga ay mahalaga.
Oo. TechRam, idol, yung ngipin ko sumasakit sa bumbunan.
<laughs> Hindi, kailan, ano lang.
Masakit. Sandali, anin ko lang na malamig.
Uh,
Ah.
masakit ang ngipin po niya. Paano na natin? Pabunot. Inano ko lang kaTechRam para bukas, para makita po niyo kung sabi daw po kasi nalanalasa po talaga eh. Tinignan ko lang po kung ano po yung lagay ho nila dito.
Ganito po pala, napaka, napaka maliwalas ang lugar pala ninyo, idol, din sa Promised Land.
Mm.
Ito pala yung napapanood ko. Sa T V ko lang napapanood to, pero mas maganda pala sa person.
Mm. No edit naman to.
Hmm.
Mamaya lang mapapa.
Oo, okay lang.
<laughs>
Alam, parang gusto ko nang tumira dito.
Uh.
Lalo na ang bait-bait ni Tek dito, wala akong masabi.
Mm.
Tsaka yung asawa niya, maganda pala talaga siya. Pati na sa, sa video, in person, maganda rin pala.
Yeah.
Da, maganda naman din pala. Talaga.
Patingin nga, patingin nga po sir yung ano nyo. Ba't ngayon lang po ako nakakita ng ganyang bigote?
Yun po. Hmm. Ay, ah, ano ho yan, pinasadya ko yan, idol.
Naka ganon, sir. <laughs> Ano ba yun?
<clears throat> Alam mo naman, idol.
<laughs>
At saka ako lang may ilong na ganito. Pinaglihi kasi ako sa, ano.
Parang wala pa akong nakitang ganyan sir.
Hmm.
Pero parang nakita ko yung mga katutubong dumagat natin doon.
Oo. Oo.
Hmm. Okay, bakit ganyan yung setup mo? Yan yung lang gusto kong maiano sa mga katekram natin.
Ah, ito, sige, ah, mag, alisin ko na yung balat kayo ko. Ah, uh, yung teklito, siyempre, ah, ito po mga paraan na binili ko na costume.
Mm.
<clears throat> Ah, parang naisip ko na parang may bagong look at saka pwedeng maging masaya sila sa ganitong pamamaraan.
Good vibes. Mm. Yeah. Yeah.
Oo, kasi sabihin mo, iba yung ilong ko ngayon, mahaba.
Oh, katekram, ano po ba kayo?
Aray,
Thumbs up po kayo kung gusto niyo yung ganito ni Kuya Lito.
ang sakit ng ngipin ko.
Na, hindi na po alam, hindi na po alam kung anong gagawin niya katekram para mapatawa lang ho kayo, mapangiti lang, mapasaya ho kayo pala.
Grabe, ang sakit ng ngipin ko. Ano? Mm.
Mhm.
Mm. Ang ngipin ko, alam mo ba, kumikilos hanggang din sa utak.
Mm. <laughs> Ah, sige na, focus ka na dyan.
Oo.
Thank you, Kuya Lito.
Alam mo.
Alam ko yung...
Pero ano, thank you, thank you sa ano, pagbisita mo sa Promised Land.
Uh, hindi. Mm.
Ayan, ah.
Kinamusta ko na rin si Nanay Carmen.
Oo. Okay naman si Nanay Carmen.
Ano lang, okay naman pala.
Oo.
Oo. Ang gusto ko dito, katekram, si Nanay Carmen, araw-araw, meron siyang ginagawa.
<clears throat>
Hindi siya yung parang ano yung mga iniisip, ano.
Nag, ano niya ang routine niya araw-araw, nagwawalis, nagma-mop, naglilinis ng C R.
Mm. Mm, thank you.
O pagkatapos nun, hihingi na siya ng pagkain.
Oo. Kasi doon katekram sa bahay, talagang natutulog lang siya.
Pero,
Kakain, matutulog. Eh, yun naman ang di maganda.
ah, dito parati namin siyang, parati siyang ginigising ni Chris. Ah, Nanay Carmen, hindi pwede matulog.
Mm.
Kailangan i mag-exercise.
Oo. Thank you, Ate Janet. Ah. Thank you so much. Malaking ano, malaking tulong ka sa ano natin, mission.
Sino pa ba matutulungan kundi tayo?
Mm.
Mm.
Si Nanay Carmen lang babantayan mo, okay na ako. Eh paano pa yung mga bata? Bonus pa. Si ano, hindi ko Si Nanay Jack hindi pinayagang i-ano si Abby at saka si Angel, Clark.
Oh, yun Oo, yun nga rin ang sabi sa akin ni Jack. Sabi niya, ate, kakausapin ko si Ramil yung ano, kasi hindi na.
Kasi daw baka mahawa kay ano, ma... Pero kailangan kong magabayan si Albert din. Ay.
Si, ah, ayun, isa. Pero si Angelo,
Hmm, may problema na naman pala.
si Angela, si Angel, si, An-
Si Angela paniguradong wala namang problema sa kanya.
si Angela, okay.
Hmm.
Malinis siya mag, ano, lalo pag sinabihan mo, Angela, nakita mo yung pinaglutuan niyo, madumi, diba?
Hmm.
Diretso linis.
Yung pagkamaharot ni Albert Katekram, lumalala. Kaya hindi ko pwedeng pagsamahin si Clark. Paano? Ano na? Ano lang, chinek ko lang kayo dito. <laughs>
Sana lagi kang pumapasyal dito, alam mo ba?
Ano nga, TechRam eh.
Alam mo,
Alam mo ba, naka, nakakainip na hindi ka once a week man lang, pumasyal ka naman din sa Promised Land.
ang sabi niya, no, Tita, wait lang, Tita Liam, Li, may comment eh.
Oo.
Basta double L yung una, Liamera yata o Leonera.
Hmm?
Sabi niya, paki-update naman si Teklito.
Oo?
Oo.
Sino yan? Ano pangalan?
Doon sa, pwede pahiram ng cellphone mo, ate. Nandun yung comment niya eh.
Hmm.
Namimiss ka na daw. Sabi niya, pwede pa, pa, ano, pa-update naman si Teklito sa Promised Land.
Yan naman. Wow. Salamat po.
Yung video nung isang araw.
Ay, thank you, thank you. Ano ba, may pinabibigay ba sa akin?
<laughs> Pambira ka naman.
Eh, ano yun?
<laughs> Eto.
Eh, ano? Ah, ah, ano lang?
Video kahapon no, nung isang araw.
Oo.
Hindi ka TechRam, ano po kasi yung may ano po kasi. May uh, kailangan tayong tapusin bago magpasko yung thirty-five na bahay. Binabantayan ko sa bundok. Kaya po,
Special message para sa akin? Update?
ah, uh, wait lang. May ano yun siya, wait lang. Nandito. Hindi mo nabasa.
Hindi na siya nagbabasa eh. Yung ano na niya nakabukas ang phone.
Hindi.
Hmm. Kasi busy na siya.
Busy muna ako eh.
Eto, si Tita Lisabella, seven two five four, sabi niya, Sir TechRam, sunod i-vlog mo din yung farm ni Teklito.
Hmm.
Namimiss din namin yung productivity niya about farming para iba-iba din ang nap napapanood namin. Oh. Ayan na.
Kayo.
Mhm.
Nangati eh.
Le, Le, Lisabella.
Patingin.
Double L.
Ano sa Labella, seven two five four.
Mm.
Ayan. Sir TechRam, sunod i-vlog mo din yung farm ni Teklito. Namimiss na namin yung product, productivity niya about farming para maiba-iba din ang panood namin. Yun.
Mm.
Ayan, salamat po.
Yan.
Tita Elisabella.
Hmm.
Thank you. Tita Janet, thank you.
Yun.
Tita Janet, ano na ako para hindi gabihin? Kuya Lito, thank you.
Oh. Ayan, salamat. Thank you.
Never say, ngayon nga, kaya nga sabi ko sa inyo, ngayong gabi doon siya mag-ano, kaya,
Pero ano, ah, nagpapasalamat ako sa itaas kasi gabi pa lang nananalangin ako.
hmm,
Sabi ko, sana po ilayo po yung bagyo sa
hmm, sa lahat.
eh, sa lahat. Siyempre ayoko naman sa akin lang kasi may tanim po ako kasi mga pananim, may mga pananim po kasi ako din sa sa tabi ng Promised Land at saka din po sa tabi ng Promised Land.
<laughs> Uh, uh,
Malaki na po yung naging puhunan ko kasi na, pumipitas na ako kasalukuyan.
uh, nangangamba po siya.
Ngayon, ilang bagyo na yung dumaan, tatlo na. Puro ako nananalangin. Ngayon, hindi, hanggang sa hindi naman tayo binag, eh, hindi naman ako binagyo ba? Para bang linis na yung bagyo sa panalangin ko ba?
Mm. Uh,
Ngayon, ito naman, sabi nila, malakas daw sa Luzon, signal number three. Pero yung pananalig ko, hindi pa rin nagbabago. Ando pa rin yung, sabi ko nga, sa anak ko to nakalaan.
mm. Uh,
Yung kikitain ko, kasi malaki yung gusto ng ni Mika. Malaki po yung pangarap niya eh. At saka, ano eh, sabi ko nga sa God, sabi ko, para po sa anak ko to, huwag mo sana hayaan na masira yung mga pananim ko.
magdodoktor po siya. Mm.
Kasi, kasi yung anak ko, uh, may gustong, yung pangarap talaga, magaling naman yung anak ko sa ano.
Mm.
Parang ano eh, parang, alam mo yung, ano si Mika, talagang puspusan talaga mag-aral.
Mm.
Kaya, gagawin ko naman lahat para sa kanya. Kaya, kaya, ayan, tingnan mo naman, sabi ko kay nanay kanina, na, na, basta't ako nananalig ako, hindi niya pababayaan yan dahil kasi may, may sinabi ako sa kanya.
Uh, eh, kung ano. Mm.
Kaya, yun ang ano ko.
Ayan na, ayan na yung ano, lumalakas.
Oo.
Hindi, Kuya Lito, huwag kang mangamba.
Oo. Oo.
Ano man ang mangyari, masalaman, masalanta man yan, eh, ganun talaga.
Oo. Hindi. Pwede mo, pwede mo sabihin sa kanya na uh, malusaw.
Oo.
Mukha yata nalusaw nga yata eh.
Mm.
Nalusaw nga ba? O lumihis? O, siguro, siguro, ganito yon.
Mm.
Ah, lumihis siya. Kasi malakas ang, ang pananalig ko.
Mm.
Siguro doon sa, ewan ko saan pumunta, so mahina pananalig nun.
Mm.
Kaya doon gumawi. Aray ko. Hmm.
Basta, ano lang, manalig lang sa kanya.
Ah. O, siyempre.
Huwag mawala ng pag-asa. Yun lang naman.
Kaya, nakakasilaw kasi. Alam mo naman, siyempre, hindi nga, ang sinasabi ko lang kasi, andyan lumilitaw yung, ano, yung bang, basta't mataimtim ka na nanalangin, bukal sa loob mo.
<laughs> Ah, sige na. <laughs> Oo. Mm.
Talagang, ano, alam mo ba yung, ano, talagang, Kasi hirap, pagod na eh.
Oo.
Parang sa lalo sa anak mo yung nakaupo dyan eh.
Mm.
Kaya yun naman, salamat naman. Ayun, mahina yung hangin. Yung bagyo medyo malayo-layo, ah, lumalayo na yata. Kaya yun, magandang balita naman.
Mm. Okay.
Yun lang.
O sige na. Basta huwag kayong mag-alala.
Oo. Oo.
Ano man ang mangyari dyan, eh, hindi lang naman din tayo.
Mm.
Tsaka, basta huwag mag-alala.
Ang hirap, ang hirap, ang hirap mo kung ina
Sige na. <laughs>